Hello guys, magandang araw sa inyo. So nandito ulit ako sa Vermosa dito sa Imus, Cavite. So for this video naman po, so ito yung magiging updated bike check nitong Rigid M T B ni Idol Mike Dacutanan. So sa mga matagal na sa channel ko, meron na kaming uh, first video last year pa, no? Matagal na.
Last year, last year.
O mahigit last year na, no? So napansin ko iba na yung kulay yung frame mo, no? Tsaka ibang mga parts. Ano yung mga ano yung mga ibang parts na ano, na palitan mo?
Na-repaint. Yung rigid, napalitan ko na, tapos yung itong handle, handlebar.
Hmm.
Palitan na rin yan eh.
O tanong ko lang, bakit iba na yung pintura?
Saka, na-repaint lang eh.
Baka, baka anong reason?
Puro ano kasi, gas-gas na eh.
Ah, parang ni-restore mo lang, ano?
Oo, na, saka seat post, bago na rin yan.
Mm-hmm. Ah, bago na, no?
Rim, bago na rin.
Mm-hmm.
So kung hydraulic, ganun pa rin.
Oo. Yan, so i-check natin ngayon yung specs ng kanyang uh, Rigid M T B, kaya mag-start na tayo. So Idol Mike, no, before tayo mag-start, no, uh, tanong muna kita, uh, since na huli tayo nag-bike check nung last year, uh, saan mo na narating tong Rigid M T B mo?
Hmm. Yung, yung huli, yung Samar. Nag-umuwi ako ng probinsya ng Samar.
Samar?
Oo.
Eh di ano yun, mga siguro mga seven hundred yata kilometers no, no?
Oh, lagpas din, mga eight hundred. Sa eight hundred. Papunta sa amin talaga, mismo sa doon.
Parang literal na cross country talaga, no?
Oo.
Na talagang dumaan ka na ilang probinsya, no? Uh, gano, uh, July.
July yun eh. Oo, mag-iisang taon na rin yun eh.
Okay. Bali ano, bali gano ano, ano yung yung travel time ba? Ilang araw?
Bali, tatlot kalahati papunta sa amin.
Tatlo't kalahating araw.
Oo. Kasi hindi naman ako bumibiyahe ng gabi, puro araw lang.
Ah, kasi nga kasi nga marami mga bus na mabibilis eh, no?
Saka ano, ako lang mag-isa, di, mahirap.
Ayun nga. Ay, ikaw lang mag-isa?
Oo, ako lang mag-isa eh.
Grabe, tapang nito. Grabe, no? Binayahe mo yung Samar, ikaw lang mag-isa. Pero ano nga, sa umaga kasi safe, mas safe yun eh, parang no?
Ah, safe, safe pa.
Kaya umabot na ng tatlong araw, no?
Pero kung bibiyahe mo talaga pati gabi, hindi aabot ng tatlo.
Hmm. Yan nga, no? Ito nga yung general background sa uh, kanyang update na Rigid M T B. So mag-start muna tayo sa kanyang X C Hardtail Mountain Bike Frame. Ito pa rin yung Foxter Princeton, no?
Ah,
Na nirepaint na ng kulay dilaw na X C Hardtail Mountain Bike Frame, aluminum sixty sixty-one. Pero tingin ko mas ano eh, maganda yung color combination eh.
Hmm.
Nagaganda na ako sa color combination. Ah, uh, uh, pang twenty-seven point five, no?
Five,
Then yung size nito ulit, size medium or size sixteen. Uh, straight, uh, straight or non-tapered yung head tube.
sixteen.
Tapos sa uh, cable routing, sa F D tsaka sa R D internal, uh, external sa rear brakes, pang B S A threaded na bottom bracket shell, pang thirty-one point six millimeter diameter na seat post, quick release yung drop out, then ang disc brake caliper mount naman yan is post mount. So napansin ko parang bago na rin yung hub mo, no? Mamaya ay ano natin yan, ha? Balikan natin yan. Next naman sa kanyang M T B rigid fork, uh, Ragusa R three hundred. Lalong bumogi yung ano eh, bumogi yung buong tindig ng bike mo, nagpalit ka ng rigid fork kasi ito, oh.
Sobrang baba kasi yung una, yung sobrang ano eh.
Oo. At saka yung aero kasi, aero-aero eh.
Oh, erong-ero.
Wala akong makita ganyan na twenty-sixer eh. Yun nga no, uh, Ragusa R three hundred na aluminum sixty sixty-one, twenty-seven point five na hindi suspension corrected. Ilalagay ko na lang sa screen yung crown length at saka yung blade nito. Then yung steerer tube nito, of course, straight or non-tapered, quick release yung drop out, then ang disc brake caliper mount, uh, caliper mount din naman yan is post mount. Uh, so next naman ito kanyang M T B rigid, uh, ito pala, M, ano, cockpit, sorry. Itong cockpit, so ito yung kanyang M T B handlebar. Ito yung Truvativ Haspelt, baliktad. <laughs> Okay lang yan. Ngalo ko lang kasi baliktad, no? Uh, thirty-one point eight millimeter ang diameter, straight na may coating back sweep. Ang uh, lapad ito, uh, sinukat ko to kanina, six hundred thirty millimeters. Uh, yung grips naman ni Idol, ano to? Rider Ace.
Oo.
Ngayon ako naka, nakakita ng brand ng Rider Ace, no? Ay, makapit, no? Kasi yung design nito, no? Tsaka medyo malambot. Uh, next naman itong kanyang uh, stem na aluminum, E C ninety na yun nakita natin, seventeen degree ang angle. Then ang haba nito is ninety millimeters, no? Sinukat ko to kanina eh. Uh, next naman itong kanyang uh, integrated headset Mountain Peak na sealed bearings. Uh, next naman ito kanyang seat clamp. Ano to? Ah, sagmit, no? Sagmit na aluminum, Allen type, thirty-four point nine millimeter ang diameter. Ito naman kanyang seat post, E C ninety na carbon fiber, four hundred to, four hundred millimeter ang haba, thirty-one point six millimeter ang taba na setback na may dual ball clamping system.
Correct.
Ah, ano yung pagkakaiba ng aluminum tsaka uh, carbon na sa ano na seat post sa uh,
Medyo ma magaan yan lang talaga siya, ma'am. Hindi.
mm, siguro mga two, one o two hundred grams lighter, no?
Ah.
Pero comfortable lang.
Okay naman, comfortable naman.
Okay naman, hindi naman nagka-crack.
Hindi.
<laughs> Easy crack daw kasi.
<laughs> Depende kasi sa
<laughs> Pag E C ninety, eh, E C ninety nga yung manibela ko, ilang taon na, okay pa rin eh.
okay pa rin naman. Depende lang sa nagagamit yun.
Ah, tsaka may torque wrench dapat, no?
Ah, ah.
Yan nga, no? Uh, next naman itong kanyang saddle, Fizik Arione C X, yun. Ito yung original.
Oo.
Yung iba kasi puro mga ganito hubog pero ibang brand eh. Uh, walang butas sa gitna. Uh, medyo malambot pero hindi masyado nagfe-flexible, uh, di masyado mag nagfe-flex. Then steel railings. So ano yung updated feedback mo dito sa saddle mo?
Ayos lang naman, oh. Parang ganun pa rin.
Ganun pa rin yung performance, no?
Ah, ah.
Ah, uh, ano ka, no? Medyo ano na, kailangan palitan ng upholster. Yan, maganda pa rin yung kanyang feedback dito, ano?
Tagal na kasi yan.
Mm. Then next naman sa kanyang drivetrain, pambansang drivetrain nito, one by. So wala kayong makikita na front shifter, front derailleur, tsaka extra chain rings. Yung rear shifter niya, L two A seven na ten speed, ah.
ten speed, ah.
ten speed. Ito na kanyang M T B crank. Ah, kanyang M T B crank. Ayan, um, Shimano F C M two one zero or M T three hundred na Halotech, no? Yung bottom bracket ito Shimano rin, ano?
Shimano.
Ano nga Shimano to? Kulay itim eh. Hanapin ko nga, mamaya ilagay ko sa screen kung ano yung particular na ano nito, na model. Nakalagay one hundred seventy millimeter ang crank arm.
M T three hundred ata yan eh.
Ha? M T three hundred? Mm. Yun nga, one hundred seventy millimeter ang crank arm. Ano to? ninety-six, ano na, ninety-six B C D, no? Bali pang three by, bali ninety-six B C D sa dalawang chain rings, then sixty-four B C D para sa granny ring. Yung kanyang chain ring naman na one by narrow wide na rounded, pambansang brand na Decas na forty-two T na ninety-six B C D. Yung kanyang clipless pedals, ang matibay na Shimano R five forty. <laughs> Dami ko nakita ganyan. Luma na pero ginagamit pa rin.
Lang tayo na.
<laughs> Oo. Ah, next naman, yung chain niya, ah, ano to? Uh, Shunan.
So,
Shunan na ten speed. Ah, itong kanyang M T B cassette sprocket. Ano to? Sunshine? Sunshine ba to?
oh, ah.
Saglit. Sunshine?
Sunshine.
Oo nga, Sunshine, no? eleven forty-two T na ten speed. Ah, next naman ito kanyang M T B rear derailleur. L two A seven na pang ten speed. So ito nga yung, ito nga yung kanyang drivetrain setup ng kanyang M T B. Next naman sa kanyang wheelset. So ito yung kanyang gulong, no?
Ah.
Maxxis Recon Race na twenty-seven point five by two point two five na wire bead na X tire. Hindi nga lang kagad ako, ah. Ah, next naman ito kanyang M T B rims, Sagmit Evo three. Ay hindi, Brooklyn pala, I'm sorry. Sagmit Brooklyn na aluminum double wall thirty-two holes. Yung spokes and nipples, idol, anong brand ito?
Naples, ano lang lang yan eh.
Unbranded?
Um, branding lang. Still.
Yun, oh, so, so next naman ito kanyang, ah, M T B hubs. Ano to? Saturn ano to?
Saturn Janus.
Saturn Janus? Nakalimutan ko na kung ilang poles to eh.
Six, six pounds.
Six poles na plain, walang three teeth.
Well,
Yun, uh, cassette type of rear body, seal bearing. So i-check natin yung tunog nito, idol, kapag naka free wheel. Paikutin natin, idol. Hmm. Makapit. Para matigas yung spring eh, no? Sumasama eh.
Yan guys, yan, to, yan ang tunog ng kanyang Saturn Janus M T B hubs kapag naka free wheel. Dahil lang, lasa lang sa kanyang brake set. Pambans, ano to, M T two oh one o M T two hundred?
M T, ano, two hundred.
Yun, uh, uh, pambansang brand, no? Uh, Shimano M T two hundred na hydraulic brakes and dual piston. Lasa lang sa kanyang rotors. At tingnan natin idol yung ano. Parang Shimano to yun, Shimano. Anong Shimano to? M T, R T ano to? Uh, kailangan hanapin natin. R T, R T fifty-six. Shimano R T fifty-six na one hundred sixty millimeter ang diameter, harap tsaka likuran, parehas na fixed type and bolt type disc brake rotors. So Idol Mike, magkano yung updated na to na cost ba?
Ano na ata, nasa kulang-kulang twenty.
Under twenty thousand, no?
Oo.
Yan guys, ito nga yung kanyang updated na FOXTER Princeton Rigid M T B ni Idol Mike Dacutanan. Yan guys, no, na-budget na natin itong kanyang updated na FOXTER Princeton Rigid M T B ni Idol Mike Dacutanan. So kung meron kayong tanong regarding dito sa kanyang Rigid M T B, i-comment na lang ninyo sa comment section down below. So Idol, mag-shoutout ka na.
Ay, shoutout pala sa Molino Bikers. Ako lang mag-isa dito. <laughs>
Nasa si ano, si Lyndon.
Nasa ano, may pasok kasi yun.
Ah, may pasok, no?
Oo.
Ah, maaga-maaga pala siya nagbabike, no?
Tama. Ah.
So salamat sa pag-check ng M T B mo ulit, no? So maraming maraming salamat sa inyong uh, panonood. And don't forget na i-subscribe yung aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung notification button para matotally notify kayo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.